Sa post ng isang fan sa X, formerly Twitter, namin unang nakita ang pagsakay ni ang mutya ng Section E, lead star ASHTINE OLVIGA sa angkas. Nakuna nito si Ashtine na nagsusuot ng helmet hanggang sa sumakay na sa likod ng rider at umandar na ang motorsiklo. Ang lakas ng loob, in fairness. Kasi minsan kailangan mabilis po, especially lika niya. May pagka-action star si Akla, na wish din pala niyang mangyari sa kanyang career. Napatunayan ko po noong maging J J ako sa A M S, na kaya ko pala kasi before po pag sinasabi ko sa mga friend ko na gusto kong mag-action, kasi parang ang angas, sinasabi nila, am, eh, ang lambot-lambot mo. Pero kaya ko pala, gusto ko pong mag-action. Dream role ko po yan. May mga nakakakilala raw sa kanya pag nag-aangkas siya pero hindi naman daw big deal. Minsan naman, parang may make sure muna nila, iyan ba si Ashtine? Tapos nagpipicture po kami, patuloy na chika ng humble pa rin si Ashtine. Pero hindi naman po siya like yung nagiging uncomfortable kasi hind naman po ako dinudumog. Paisa-isa, padala-dalawa. Pinakamarami na po ang tatlo na fans. Nako, subukan kaya niyang i-announce ang oras at lugar ng pagsakay niya ng angkas at tiyak na dudumugan siya. Hahaha. Ganoon din naman daw pag nag-emerge siya, na ginagawa pa rin daw niya ngayon sa mga piling oras o pag talagang nagmamadali siya. This brings us to ask kung wala ba siyang balak regaluhan ang sarili ng kotse, gaya ni Rabin Angeles, tutal ay magbe-birthday na siya sa May nineteen. May kotse naman po kami pero nasa probinsya, ginagamit nila Mama. Ang pinag-iipunan ko po talaga now is magkabahay sa Manila para pag dumadalaw sila Mama, kasya at comfortable kami. So, ipon muna din kasi yung mga nangyayari naman po ngayon, hindi ko sure if meron pa ba siya for the next few years, for the next few months. Kaya mas nag-iisip po ako ngayon to spend my money wisely po. Sa ngayon daw kasi ay nakakondo siya at masikip pag may bumibisita sa kanya. And speaking of birthday, natanong na rin namin siya about her birthday wish this year. Yung totoong laman ng puso niya. Genuine happiness lang po yung wish ko kasi pag may genuine happiness ka sa heart mo, mas madali gumising at bumangon araw-araw at mas madali kang makakapagbigay ng pagmamahal sa mga tao sa paligid mo. Mukhang lahat naman ng wishes niya ay bound to happen soon, lalo na yung makapundar bilang may business tie-up ang pagkakaroon niya ng perfume line under Viva Beauty, ang Ash, na gaya ng perfume line ni Rabin Angeles na Bin, ay unisex din. At simula pa lang daw yan dahil baka may ibang line pang buksan ng Viva Beauty under her name. Baka makeup or something. At syempre, may porsyento siya sa bawat may bentang unit. Involved daw si Ashtine sa pagpili ng mga pinaghalong scents to come up with the distinct Ash scent, hanggang sa pagpili ng logo at gagamiting bote. Bongga ang description ng Viva Beauty sa Ash Scent Beyond Gender, ha, na nakapture daw ang true essence ni Ashtine, boldly authentic, quietly confident, and unapologetically unboxed by societal norms. Each bottle is priced at P three hundred sixty or pwede ring bundle of three at P one four zero zero. Mabibili na ang Ash sa Lazada, Shopee, at TikTok Shop.